Kuha tayo ng kalamismis. Nakakuha na nga tayo ng kalamismis, may bonus pang patola. Marunong ako magluto, pero hindi ako mahilig. Minsanan lang. Kaya nung nagluto ako, tapos natikman ng aking asawa, lalo niya ako minahal. Aray! Sana all! Hello mga bishi! Naandito nga ako ngayon sa bundok at ngayong gabi ang aking ulam ay sardinas na merong sotanghon. Ngayong araw mga bishi, samahan nyo nga ako magluto nito dahil sobrang hirap nitong lutuin, as in. <laughs> Sobrang kalat nga dito sa aking lamesa mga bishi kasi alam mo na marami na tayong mga anik-anik na ginagawa after ng ating pasok. So nandito nga yung aking mga parcel na kailangang videohan, ganyan, 'di ba? Kumbaga pag wala tayong ginagawa, nagbibideo na ako niyan, tapos diretso voice over. Pero ngayon, syempre magba-vlog muna tayo kasi hindi na ako nakakapag-vlog. Alam niyo ba na sobrang hirap lutuin ito, sardinas na merong sotanghon. Kaya gawin natin dito sa bundok. Wala kasi akong baon, naubos na yung aking baon. Ang kalimitang inuulam ko dito ay Maggi. Alam mo, parang kang, wala lang, alam, parang boarders ka sa isang, parang kang estudyante na nagbo-board. Ganon yung mga eksena ko dito. Kaya yun. Kakatapos ko lang mag-voice over. Ngayon luto naman. Tapos mamaya edit na naman. Diba? Ganun lang ating buhay. Kasi kailangan natin kumayod ng todo-todo. Marami tayong binubuhay. <laughs> Naka-induction cooker si Bishi dito sa bundok. Kaya kapag brown out, <laughs> hindi ako nakaluto. Nangyari sa akin mga Bishi, di ba weeks kapag nag-brown out dito, dai, weeks din ako hindi nagluto kasi wala akong lutuan. Diba? So, diba? Sosyal.
Ma'am, kutapto, gusto mo ma'am ngayon?
Be, pahingi!
Meron dyan.
Be, pahingi.
Konti. Dali lang, ma'am.
Wait lang mga Bishi, meron palang kutapto. That's kalamichmish. So, patayin muna natin. Ito nga mga bishi yung tinanim namin 10 months ago. <laughs> 10 months ago. So, ito ay kutapto. Pero sa ibang tawag is kalamishmish. Ngayon, kukuha tayo kasi may bunga pala. Ayun, no? Oh, di ba?
Ma'am, doon ma'am sa kabila. Ito ma'am, pwede pa. Ito pwede na. Ay, ma'am. Ay, ma'am,
So, ito mga bishi, meron tayo ditong kalamishmish. Ayun sa Ate Miriam. Say hi, ate.
panghalo lang ito, ma'am. Hindi pa ma'am, kaunti-unti pa lang. Panghalo lang.
Kuha tayo ng kalamishmish.
Ma'am, ay, maliliit pa, ma'am.
Ito mga bishi, nakakuha na nga tayo ng kalamishmish, may bonus pang patola. So, ito na yung ihahalo natin sa ating sardinas na may sotanghon. Sarap to. Parang magulang naman na ito. Magulang na nga yung ating patola.
Kabasi, ma'am, ayaw mo, ma'am.
So, hindi na siya kasama.
Gigisahin muna natin yung ating sibuyas bawang. Alam niyo ba mga bishi na hindi talaga ako, marunong ako magluto pero hindi ako mahilig. Minsanan lang. Kaya nung nagluto ako, tapos natikman ng aking asawa, lalo niya ako minahal. Aray! Sana all! Charis lang yan. <laughs> Hindi, natuwa lang siya. Marunong daw pala ako magluto. Marunong ako mga bishi, bibihira lang talaga. Suntok sa buwan. Yung tipong kailangan mo pang suntukin yung buwan. Charis! Paano yarn? Gisahin na natin yung ating sardinas. Sanay ako dito mag-ulam ng sardinas. Kaya century, ganyan. Wala kasi baga dito mga bishi, mga isda. Meron man, pero bihira may nagtinda. Lalo ngayon, baha ang ilog. Tapos pagdating sa gulay naman, hindi hirap kaming makapabuhay ng mga gulay kasi inakain naman ng kambing. 'Diba? Kung napanood niyo yung vlog ko, yung unang mga vlog ko dito sa bundok, kinain talaga siya ng kambing bishi. So, ha. Lagyan natin ng kaunting tubig. Ang tubig namin dito mga bishi, inapakuluan. Ay, sumala. Ang tubig namin dito mga bishi, inapakuluan kasi galing siya sa bukal. Lagay naman natin ngayon yung kalamismis. Kumulo na yung ating gulay, ilagay na natin yung sotanghon. Parang super kadami naman ito. Ano ba maganda? Sotanghon o miswa? Parang feeling ko mas masarap ang miswa. Miswa na lang. Prepared tayo mga bishi. Meron din tayong miswa. So, ayun mga bishi, luto na nga itong aking ginisang sardinas na merong kalamismis at miswa. Ayan. Ngayon nga, kahit maliwanag pa, kakain na tayo. Kukuha tayo ng kanin dito sa aking second floor. Second floor! <laughs> So, mainit ito. Sabi ko nga sa aking asawa, gumawa ka ng mga ganitong mga lagayan na parang ikaw ang magatira. Ay, di ba? Hindi ko makikita kung lata ba to o hilaw kasi nasa second floor. Pero pwede na. Pwede nang pagtiyagaan. <laughs> Maliwanag pa mga bishi, nagkakain na ako kasi pag madilim, kasyokot ba? Nandun ako sa kwarto, diba? Ito na nga mga bishi yung aking niluto na ginisang sardinas na merong miswa at kalamismis. So ngayon, nagpapalamig muna ako ng aking kanin at ulam kasi ayokong kumain ng mainit. Gusto ko yung malamig na. At ang ginagawa ko talaga dito mga bishi, syempre, naghahanap buhay. So kapag nakita niya ako nagsi-cellphone, hindi ako nag-chill-chill lang. Naghanap buhay tayo. Maghanap ako ng mangga, i-upload, lansones, diba?
Habang nagpapalamig mga bishi nitong aking kanin at ulam, mag-voice over muna ako nitong aking affiliate. So, ngayon lang ako nakaka-recover ng aking paos. Kaya ngayon lang ako nakakapagsalita, nakakapag-voice over. Kasi kapag paos ako mga bishi, wala talagang lumalabas. Like, wala talagang lumalabas na boses sa akin. Kung meron man, nagapiyok talaga. Like, ah! Nagaganon talaga. As in literal na ganun lang, be. Tapos na nga ako mag-voice over mga bishi at yan, exporting na. Ngayon, kakain naman. Pagkatapos kong kumain dito mga bishi, magalinis na ako ng katawan tapos magahiga na. Tapos, diretso tulog na yon. Magadilim na din kasi, so kailangan kong bilisan kumain kasi alam mo naman, as a matatakutin na person. Subukan nyo din magluto ng ginisang sardinas na may miswa at kalamismis. Bye-bye!